Ano siya, guys? Among gi pintalan ang kisami sa ibabaw kay para ano siya kuan, guys, hayag-hayag na intawon siya.
Sana all.
Salamat sa holiday kay nakatrabaho diri na area. So nice na kay siya, guys. Naani budget, guys, kanang isang tiles among pasapawan, guys. So kani siyang tiles, wala ni siya na wala siya na buak, guys, pagsunog, pero na siya mga something. So bayad to siya dito, guys. Kay para na changes. Ang among bintana diha na ito na siya bintana diha dapita nga side among di akong i-close.